Ayos, tol. Sa ginawa natin, madadala na yun.
Oo naman, tol. Matik yun. Hindi na makakabawi sa atin yun.
<laughs>
Ah, kuya, pwede po ba namin kayo makakausap? Saan po kayo galing? Nakita po namin kayo kahapon.
Aba, teka nga. Parang may tono yung pananalita mo ah. Nung nakita nyo kami kahapon, may pinuntahan kami. Bakit? May problema ba?
Kaya nga mga bata, sa tono ng pananalita nyo, para may gusto kayong ibintang sa amin ah.
Di naman po sa ganun, kuya. Nakita po kasi namin yung kaibigan namin, may bumugbog po sa kanya.
Kaya nga po kuya, kung saan po kayo nanggaling kahapon, doon din po namin natagpuan yung kaibigan namin. Kaya huwag niyo po sana mamasamain kung nagtatanong po kami sa inyo.
Hindi eh. Sa tono ng pananalita nyo, mukhang kami pinagbibintangan nyo na may gawa dyan sa kaibigan nyo.
Kaya nga, sa susunod, ayusin niyo yung pananalita niyo ah. Huwag ganyan.
Alin, tara na nga. Tara, sisira lang araw natin dyan sa tatlong yan eh. Ayusin nyo ah.
Ay, Ber, Yayag, masama talaga ang kutob ko. May kinalaman yung dalawa sa nangyari kay Apong.
Oscar, huwag kang mag-alala. Malalaman din naman natin yan eh. Pag gumaling na si Apong.
Ber, Yayag, maghanda kayo ah. Dahil pag nalaman natin na may kinalaman si Mang Allen tsaka yung kasama niya tungkol sa nangyari kay Apong, babawi tayo.
Oscar, huwag ka basta-basta magdidesisyon. Dahil di naman talaga natin alam kung ano talagang tunay nangyari. At kung sino may gawa nun.
Kaya nga, Oscar, mas maganda niyan, makausap muna natin si Apong bago tayo gumawa ng hakbang.
O tol, teka lang, si Apong yun oh. Tara!
Oo mga tol, si Apong nga. Tara, punta natin.
Punta natin!
Tara!
Apong!
Apong! Kamusta ka na?
Pong! Aray ko, huwag niyo muna kapitan dito. Alam niyo na masakit eh. Apong, kamusta na? Mabuti naman, nakalakad ka na.
Kaya nga Pong, bugbog sarado ka. Nung natagpuan ka namin. At ang dami mong tama. Ano ba talaga nangyari sa'yo?
Kaya nga, Pong, sino ba may gawa din sa'yo? Sabihin mo lang sa amin. At di ka magdadalawang isip, ay bawi ka.
Totoo niyan. Hindi ko nakilala ang gumawa sa akin ito. Pero pabayaan nyo na lang yan. Siya nga pala. Kamusta na si Shane? Nakita nyo ba siya?
Uy, parang di kayo tinatanong ah. Sabi ko, nakita niyo ba si Shane? At kamusta na siya?
Ah, ah, oo, Pong. Okay lang siya. Pero hindi pa namin siya nakikita simula kanina.
Ah, ganun ba? Pwede bang samahan niyo ako sa kanya? Para naman malaman ko kung okay lang siya.
Apong, okay naman si Shane ah. At wala namang masamang nangyayari sa kanya. Ano ba ibig mo sabihin?
Ah, basta. Samahan niyo na lang ako sa kanya. Tara!
Sige, tara. Kar, halayan mo si Apong.
Apong, ang tagal mo na wala. Namiss ka talaga namin na sobra.
Kaya nga, Pong.
Yag, alalayan mo. Para mabilis tayo makarating doon kala Shane.
Apong, tama-tama. Eh, si Shane, oh.
O Apong, kamusta ka na? Buti, nakakalakad ka na.
Eto Mariel, medyo okay-okay na. Pero kumikirot-kirot pa rin yung mga sugat ko eh. Eh ikaw Shane, kamusta ka na?
Paano, Apong? Maiwan na muna namin kayong dalawa ni Shane, ah. Para naman makapag-usap kayo na maayos. Di ba nga, Shane? Tara na.
O paano, Shane? Maiwan ko na kayo ah, para masabi mo na sa kanya yung dapat mo sabihin.
Sige Mariel, mamaya na lang ulit tayo mag-usap. Apong, dito muna tayo sa gilid. Kilala mo ba kung sino yung gumawa sa'yo niyan?
Eh Shane, hindi ko kasi nakakilala yung gumawa sa akin ito eh. Habang naglalakad kasi ako, may biglang may pumukpok sa likod ko. Pagising ko, nakatali na yung dalawa kong kamay. Pero pabayaan mo na lang yun. Ang mahalaga, nakaligtas ako.
Salamat naman at nakaligtas ka. Pero, totoo ba yung nalaman ko na may gusto ka daw sa akin?
Ano ka ba naman, Shane? Diba, sabi ko naman sa'yo, ang hangad ko lang, makipagkaibigan sa'yo. Kung kanino man nalaman yan, hindi totoo yun.
Apong, huwag ka na maglihim dahil sinabi na ni Iver na may gusto ka daw sa akin. At nung nakita ka daw nilang nakahiga, habang binubuhat ka nila, pangalan ko daw ang binabanggit mo.
Talaga ngayon si Ever, hindi mapagkatiwalaan ng lihim. Laging sinabi pa rin niya sa'yo. Oo, Shane, aamin na ako. Gusto nga kita. Pero Shane, papayagan mo ba ako pag nanligaw ako sa'yo? Tsaka nga pala, pasensya ka na sa lahat ng mga nagawa ko sa'yo.
Apong, hayaan mo na yun. Nakaraan na yun eh. Ang mahalaga, nakikita ko nagbabago ka.
Oo, Shane, magbabago ako para sa pag-ibig sa'yo.
Apong, tungkol naman sa panliligaw mo sa akin.
Shane, handa naman ako maghintay eh. Kung kailan pwede kita ligawan. Ano, Shane? Mauna na ako. Inom pa kasi ako ng gamot eh.
Paano ko ba masasabi kay Apong na hindi talaga siya ang gusto ko? Bigla siyang umalis eh. Pero sa susunod na lang na pag-usap namin, sasabihin ko sa kanya kung ano ang totoo.
Ay Ber, ba't di mo na lang kasi aminin kay Apong na may gusto kayo ni Shane sa isa't isa? Sigurado ako, pag nalaman pa to ni Apong sa iba, lalo magagalit sa'yo yun.
Yayag, di ba sabi ko naman sa'yo kahapon, handa ako magparaya. At kahit masakit man sa akin yun, tatanggapin ko na lang, alang-alang sa kaibigan natin.
Mga tol, teka nga lang. Naguguluhan ako sa ganito nating kalagayan. Di ko sukat akalain. Nahatong tayo sa ganito. Sa isang babae lang, nakagusto tayo. Tignan mo kami ni Yayag. Nagkagusto kami kay Mariel.
Tara na.
Shane, kamusta yung napag-usapan yung dalawa ni Apong? Nasabi mo na ba sa kanya na hindi talaga siya yung gusto mo?
Mariel, sasabihin ko na nga dapat eh. Kaso, bigla siyang umalis. At umamin na rin siya sa akin na gusto nga daw niya ako.
Alam mo, Shane, mas maganda niyan, sabihin mo na sa kanya na hindi talaga siya yung gusto mo. Baka mamaya, lumala lang yung sitwasyon niyo.
Hindi yan, Mariel. Pero sa susunod na pag-uusap namin, sasabihin ko na sa kanya kung ano ba talaga yung totoo.
Allen, sigurado ko bang pinapapunta tayo ni Chano?
Oo, tol, solid. Pinapapunta tayong dalawa. Pero tol, kailan ba tayo babalik dun sa bar na pinuntahan natin? Ang gaganda kasi ng mga chicks dun eh. Tsaka excited na akong bumalik.
Ayun ba, Allen? O sige, hintayin natin magpadala yung sugar mama ko. At babalik tayo doon.
Eh. <laughs>
Ah,
Kaya nga tol, solid eh. Excited talaga ako dun. Type na type ko yung isa dun.
ah ganun ba? O sige, pag nakuha ko na yung pera, i-B I P mo yung isa. Ako ang bahala sa'yo doon.
Sige tol, salamat. O, paano?
O sige, tara na.
Shane, hindi ko talaga sukat na akalain na magkakagusto sa'yo yung dalawa. Parang katulad nung nangyari sa akin. Nagkagusto si Yayag, tsaka si Oscar.
Kaya nga, Mariel eh, di ko rin alam kung bakit nagkagusto sa akin yung dalawa. Uy, Mariel, di ba yung dalawang lalaki na nagpunta sa coffee shop? At ang sabi niya, pinsan daw siya ni Apong.
Allen, sigurado ko matutuwa sa atin si Chano. Matagal-tagal tayo hindi nakikita nun eh.
Oo nga tol, sigurado ako matutuwa talaga yun.
Oh, teka lang. Mga miss, para ata kayo nakakita ng artista.
Oo nga mga miss, parang nakita nyo sa personal, si Dingdong Dantes, tsaka si Piolo Pascual.
Ah!
Ah!
Piolo Pascual at Dingdong Dantes! Hoy mga kuya, di ba kayo yung nagpunta sa coffee shop?
Kaya nga, di ba ikaw yung nagsabi na pinsan ka ni Apong? Anong ginagawa niyo dito?
Mga miss, May pupunta lang kami. Doon oh, sa kumpare namin, kay paring Chano.
Kaya nga mga miss, totoo pati yung sinasabi nyo. Kami nga yung nakita nyo sa coffee shop.
Kuya, may tatanong po sana ako sa inyo eh. Si Apong po kasi, may bumugbog sa kanya. Pinuntahan daw po niya yung address na binigay niyo.
Kaya nga po, malakas po ang kutob namin na may kinalaman kayong dalawa sa pambubugbog kay Apong.
Aba mga miss, magdahan-dahan nga kayo sa pananalitaan nyo. Bakit? May ebidensya ba kayo na kaming gumawa nun?
Kaya nga mga miss, huwag kayo basta-basta mambibintang ha. Baka mamaya kasuhan namin kayo niya sa ginagawa niyo sa amin, sa ginagawa niyo pabibintang. Alin, tara na nga. Tara, huwag na natin patulan yung mga ganang kagagandang babae. Tara.
Shane, malakas talaga yung kutob ko. May kinalaman yung dalawang yun sa nangyari kay Apong.
Kaya nga Mareli, dahil ang pinuntahan lang naman ni Apong, yung binigay na address ng lalaki at doon siya nabugbog.